Hello, hello, mga kalola. Nagbuka ko kahoy ay ang isugnod. Ari mi sa gawas magluto, mas manindot man yung kahoy ito, no. Ang anong ngit-ngit man niya akong cellphone. Unsa man ni? Ang akong mga adopted ay ha. Sayaw kay nangaon ay. Ah, nangaon na sila. Mahugay bitaw mo nang bay karon nga nas babaw bantay gyud mo ron. Sugod na pa mi sa una sayo kay nangaon. Pag human na, ini tatawad maligo na sila. Ako na silang tunan. Tunan ako na sila. Ah, kaon yun mo diha. Buka na kahoy ani para sugnod. Ang problema ani, buwilong agoy. Na ako diri nagbuka sa gawas kay maambon man.
La. Wala, wala. Kaon ko, kaon. Kaon ko.
Pangaon mo diha og tarong. Inig human ana way lakaw ron ha kay mag-module ta ha. Wa na pod sila klase, ikaduha na kasi mana karon way klase, extend na pod. Tungod aning sig balik-balik nga linog ba tapos na bagyo. Mo na para safe ang mga bata. Walang say pasok pero kung saan man way pasok puro kung sipog dula. Tudluan mag module ba kita to ya, di na ko la. Oh, di na ko la. Sila pa'y tudluan, sila pa'y padidi. Pati naghanap ra bag assignment, daghan module. Ah, kaon sayo na kay sila nangaon. Ang tatawad. Ay, Ginoo ko yung taon yung mga bata ah. Mapay patudluan lagi, mapay padidi. Napoy akong sundang ay kapatyan mo. Naman may atsa sa una, ambot asa na ron. May sundang karon, mga wala man. Ano man kinahanglan tani. Dili mo man lakaw ron ha. Kay daghan kay imong assignment. Wa pa na mahuman inyong daan nga module na napoy bag-o.
Sa?
Di mo pud mahimo, mga kalola, nga kitang ginikanan lola o mag kuan may ma-answer. Mga tudluan na sa to sila mao lagi po na. Malingas dula.
Malipay makuan ta, ma-save ta sa baon pero anhi po ta ig-usa pagkabatngon yun. Dili magistorya, kaon mo tarong kaon. Nindot kay kog kahoy, mga kalala. Dala sa mga anak. Ay, pangsunod. Kapoy naman. Ay, paningot sila maayo. Di maglaro, kaon, kaon, kaon. Okay, mga kalala. Iyop ko na kay ako sa ngayon silang asikaw. Suhon. Nga totoo mo rin na po ito ang mga gamayng bata. Nato sa pikas na tulog. Okay, thank you for watching. God bless. Happy Monday.